Sa ibang balita, sa kabila ng mahigpit na requirements para sa pagkuha ng visa ng mga turistang Chinese, tiwala ang Department of Tourism na mapapanatili pa rin ang pagiging competitive ng Pilipinas. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Nakatuon ang Tourism Department sa pagpapalawak ng market nito para sa patuloy na pagpapalakas ng turismo ng bansa. Kasunod ito ng mga karagdagang requirements sa pagkuha ng visa ng mga Chinese national, kung saan kasama rito ang pagsusumite ng Chinese Social Insurance Record Certificates. Ito'y dapat nakarehistro ng at least 6 na buwan sa oras na mag-apply para sa visa. Aminado si Tourism Secretary Cristina Frasco na makakaapekto ito sa tourist arrival ng mga Chinese national sa bansa. Pero ayon sa kalihim, naiintindihan nila ang bagong polisiya ng Foreign Affairs Department.
Patuloy lang din yung ating efforts in terms of further attracting our well-performing traditional source markets. Kasali na po dyan yung South Korea, pati na rin po yung USA and Japan. And we are also expanding our reach to other opportunity markets that include India and the Middle East.
Ito anya ay para masigurong mapanatili ang pagiging competitive ng Pilipinas pagdating sa international arrivals. Kasabay nito, tuloy-tuloy ang ginagawang promosyon ng kagawaran sa iba't ibang bahagi ng mundo at maging ang pagkakaroon ng karagdagang flights.
Kaka-sign lang din po natin ng strategic partnerships with our friends in the Middle East and the UAE in order po na mas lumaki pa yung reach ng Pilipinas, especially to the Muslim and halal travelers. In fact, kakatapos lang din po ng joint working group meeting natin with the Indian government para naman po mag-open up na yung Pilipinas to Indian tourists.
Binigyang diin ni Frasco na pagdating sa pagsusukat kung matagumpay ba ang turismo ng isang bansa, mahalagang tingnan anya ang visitor receipts na tumutukoy sa paggastos ng mga turista sa bansa. Ito'y dahil sa dala nitong oportunidad para sa ekonomiya. Ayon sa DOT, nasa 8.6% ang kontribusyon ng turismo sa gross domestic product ng bansa noong 2023. Abot naman sa higit 6 na milyong trabaho ang naitala mula sa naturang sektor. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.